Sinasampal na kayong anak nyo. Ano, pinakulong nyo? Hindi, kasi mahal nyo sila. Lalo na ang Diyos. Kahit tayo nagkakasala na, hindi pa tayo hinuhulog sa impyerno sapagkat mahal tayo ng Diyos. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. So if you want to become wise, listen to the Word of God and do it. Huwag ka na magsabing, mahirap yan. Huwag mo sabihin mahirap, hindi mo gagawa yan eh. Sabihin mo, madali yan. Sabihin niyo nga. Ulitin niyo. Sasabihin ko, sabi ng Diyos, magpatawad kayo. Ang sagot niyo, madali yan. Magbigay kayo. Madaling sabihin yan. Purihin natin, Panginoon. Purihin ng Diyos. Proverbs chapter 2 verses 1 to 11 says, My son, if you accept my words and store up my commands within you, turning your ears to wisdom and applying your hearts to understanding, and if you call for insight and cry aloud for understanding, and if you look for it as hidden treasure, then you will understand the fear of the Lord and find the knowledge of God. For the Lord gives wisdom, and from His mouth come knowledge and understanding. Wisdom will protect you. Wisdom will protect you. Ang karunungan na galing salita ng Diyos at nasubukan niyo sa pamamagitan ng pagsasagawa niyo ng salitang narinig niyo ay magpoprotekta sa inyo sa kapahamakan. Wisdom that comes from God will protect you from the ways of the wicked, from men whose words are perverse. Iingatan tayo ng karunungan na galing sa Diyos, karunungan na galing sa salita ng Diyos, sa mga salita ng mga taong mahilig manlinlang. Kaya tayo ay hindi na malilinlang sapagkat iniingatan tayo ng karunungang bigay sa atin ng salita ng Diyos. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. So isiyan ang dahilan bakit tinatawag na higit na mapalad ang taong nakikinig at patuloy nakikinig at sinusunod ang kanyang naririnig. Tulad for example, yung panawagan ng Panginoon, halika kayo, sabi ng Panginoon, kayong mga nasa malayong lugar na nahirapan. Huwag lang kayo basta nakikinig sa inyong mga bahay, subukan niyong pumunta dito kahit maputik sa dakong ito. Pag naputikan ang paa niyo, gagaling ang karamdaman niyo.
Amen? Paanyaya yun. Pero sabi ng demonyo, huwag ka nang pumunta doon. Nandoon naman ang mister mo na eh. Ha? Sabihin mo sa mister mo na lang, panalangin ka na lang. Okay, nandoon naman ang misis mo. Sabi, panalangin mo na lang ako doon. Alam nyo, hindi pwede yun. Sapagkat ang imbitasyon ng Diyos sa atin ay personal. Ang kaligtasan ay personal. Ang pagpapala ay personal. Amen? Kaya ibig ng Diyos tayo ay personal na lumapit sa Kanya, makinig at sumunod sa Kanyang mga ipinag-uutos. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Second, lahat na nakikinig ng salita ng Diyos, tumutupad noon, they become strong against all kinds of trials and persecutions. Sila ay nagiging matatag. Isang taong matatag. Isang taong kahit kamatayan, hindi na kinatatakutan. Isang taong kahit sinabi ng doktor, 3 araw ka na lang, nakangiti pa at nagbibilin pa, nangingimbita pa. Yan ang taong matatag. Isang taong sinabi ng doktor, mamamatay ka na. Sasabihin niya sa doktor, "Doc, thank you." Ha? Hello? <laughs> Ay, alam niyo, ako'y naniniwala nakikinig kayo. At ako'y naniniwala rin na magiging matatag kayo. Amen? O, yun yung sinasabi doon sa unang talata na tinunghay natin sa Matthew 7:24 eh. Sabi niya, "Therefore, everyone who hears those words of mine and puts them into practice is like a wise man who built his house on the rock. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat it, yet it did not fall, because it has its foundation on the rock." The foundation being referred to is the Word of God. Ang salita ng Diyos ay parang solid na bato, buhay na bato, na kapag doon ka nakasandal, maski anong bagyong dumating sa buhay mo, hindi ka mayayanig. Hindi ka maaano. Hindi ka maibubuwal ng anumang pagsubok na dumating sa buhay mo. Sapagkat kahit ikaw ay isang blessed person o makasalanan, dumarating ang dagok sa buhay. Ang pagkakaiba ng taong nakikinig ng salita ng Diyos, tumutupad noon, nakatayo pa rin. Yung katabi, nakahandusay na.
Sabi doon sa Salmo 91, 10,000 tao nakikita natin, nagkakamatayan na. Pero tayo nanonood lang. Dumadaan din sa atin ang ipo-ipo, sa totoo lang, tumba na sila lahat. Pero tayong nakikinig na salita ng Diyos at nagsasabuhay noon, nakatayo pa. Nakatayo pa. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Kaya itinuturing silang higit na mapalad. They are blessed. Meron mo yan, nagkakatumbahan na lahat, umurong na lahat, nag-backslide na lahat. Ikaw hanggang ngayon, naririto pa sa harapan ni Yahweh. Amen? Yung iba nga, tumalikod na sa Diyos eh. Pero tayo, kahit hindi natin nakikita ang Diyos, naririto pa rin tayo. Sapagkat alam natin, hindi tayo pababayaan ng Diyos. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. And third, sila po ay tinuturing. They are called blessed persons because everything their hands touches is blessed. A blessed person, malalaman niyo at makikilala isang taong pinagpala, higit na pinagpala ng Diyos sapat anumang hipuin ng taong yan, pagpapalain ng Diyos. Anumang gawin ng taong yan, pagpapalain ng Diyos. Kahit po yan ay magbabarbecue lang, nakapagpatapos na ng apat na anak, puro doktor, mabenta pang barbecue niya, hindi pa nagbabayad ng tax. Talo niya yung mayayaman, bagsak na. Marami ng problema. Pero yung blessed person, may nakita ko sa Sampalabas Television, ang trabaho lang niya kung ano, nagtitinda ng talbos na kamote. Pero ang ganda ng katawan niya. Ha? Sirkira pa siya. Nag-aaral ang mga anak niya sa kolehiyo. Talbos ng kamote lang. Bakit? Sapagkat siya ay higit na pinagpapala ng Diyos sa pakikinig ng salita ng Diyos na kanyang tinutupad at sinasabuhay. Nang tinanong kung mayroon siyang kaaway, sabi niya, wala ho, maraming umaaway sa akin pero lahat yun, bago pa ako inaaway, pinatatawad ko na. Kaya wala siyang daladalahin sa buhay. So yung isang blessed person, hindi pa inaaway yan, pinatatawad na. In fact, naghahanap pa ng kaaway yan eh. Para mapatunayan sa sarili niya kung talagang siya ay blessed. Bakit? Paano mapatunayan na blessed person kapag may kaaway ka? Ha?
Sa halip mong labanan, minamahal mo yung kaaway. Sapagkat sabi sa Biblia, ibigin niyo ang inyong mga kaaway, huwag niyo silang paghihigantihan, sapagkat akin ang paghihiganti, sabi ni Yahweh El Shaddai. Amen? So, everything their hands touches are blessed. Yan ang blessed person. James chapter 1 verses 20 to 25 says, mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito'y pinakikinggan lamang ninyo, ngunit hindi ninyo isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Sapagkat ang nakikinig lamang ng salita at hindi nagsasagawa nito, ay katulad ng isang taong humarap sa salamin at umalis matapos makita ang sarili. Agad nalilimutan ang kanyang ayos. Ngunit ang nagsasaliksik at patuloy na nagsasagawa ng kautosang sakdal na nagpapalaya sa tao at hindi isang tagapakinig lamang na pagkatapos ay nakalilimot, ang taong iyan ang pagpapalain ng Diyos sa lahat na kanyang gagawin. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ng Diyos. Yung taong dati tamad, walang pakialam sa buhay at sa kanyang mga kasamahan sa bahay, pag yan inabot ng salita ng Diyos, nakinig at tinanggap ang salita ng Diyos, magiging masipag yan. Magiging masipag yan, manila kayo. At hindi alam, magugulat kayo. Sa pagsipag niyan, lahat na gagawin niyan, pagpapalain ng Diyos. Kaya panalangin natin yung ganong mga tao. Huwag yung sinasabing, batugan ka kasi, batugan kasi, batugan ka kasi. Kasi kung anong sabihin natin, yung paninindigan nila. Ikaw nga sabihin sa'yo, pangit ka kasi, pangit ka kasi. O hindi ba sasabihin mo, harap ka sa salamin, pangit pala ako. Diba? Yung kasi naririnig mo eh. Pero pag may nagsasabi sa'yo, minsan ka lang nasabihan, oy, ang ganda mo naman. Nako, tumitibok-tibok ang puso mo. Diba? Diba? Sa totoo lang, tayo dapat katulad ng Diyos. Nilakha tayo niya na kanyang kawangis kalarawan. Sa anong bagay? Sa kanyang katangian. Ang isang katangian ng Diyos, lahat na kanyang ginawa, pinupuri niya. Lahat na kanyang nilikha, pinupuri niya. He appreciated everything he did. Pagkatapos na likhain yung mga ibon, sabi niya, oh, ang ganda nito. Nang likhain niya si Adan at nakita niya, sabi niya, ang gwapo talaga ni Mariano. <laughs> Amen? Hallelujah. Oh, yung isang ina na ang kanyang anak na ipinanganak ay tapyas ang ilong.
Ano, pipintasan ng ina yon? Sasabihin mo ba, ay naku, bakit tapyas ang ilong nito? Sasabihin mo, oy, special ito ah. Special na ilong ito. Ang ganda nito, tulad ng nanay niya. Amen ba? Yan ang Diyos. Lahat na kanyang ginawa, inappreciate na He saw it was good. Sabi niya, it was all good. Lahat maganda. Walang nilikha ang Diyos na pangit. Walang nilikha ang Diyos na masama. It's all good. God is good. All the time, God is good.
God is good all the time. He put a song of praise in this heart of mine. God is good.
Pag seryoso ang ating usapan, tahimik kasi kayo lahat eh. Okay, manatili kayo tayo sandali. Ha? Lilinawin ko ang lahat ng bagay nito. Pinag-usapan natin ngayon, hindi lang ibig ng Diyos na tayo ay pagpalain. Hindi lang ibig niya na tayo ay pagalingin. Hindi lang ibig niya na tayo ay iligtas. No? Kundi higit pa roon, ibig niya tayo ay maging mga taong higit na pinagpala. Blessed persons. So ang binabahagi ko sa inyo ngayon ay yung nangyayari sa isang taong nakikinig ng salita ng Diyos at sinasabuhay niya ang kanyang naririnig. So fourth, higit na pinagpala ang taong nakikinig ng salita ng Diyos at isinasagawa ito sapagkat makararanas sila at makakikita sila ng mga kamangha-manghang gawa ng Diyos. Andiyan pa ba kayo? Taas ang kamay niyo, taas ang kamay niyo. Baka hindi nasundan ito, taas ang kamay niyo. Higit na pinagpapala at higit na mapalad ang taong patuloy nakikinig ng salita ng Diyos at isinisagawa niya ang kanyang naririnig sapagkat makakikita sila, makararanas sila ng mga kamangha-manghang gawa ng Diyos. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. In other words, you will experience, you will see by yourself, with your own eyes, experience with your own body, in the spirit, the miraculous deeds of God. Ang mga mahimala, kababalaghan, kamangha-manghang gawa ng Diyos, mararanasan lang natin at makikita natin kapag isinasabuhay natin ang salita ng Diyos. Purihin ang Panginoon. Taas ang kamay niyo.
Alam nyo, may mga taong hindi naniniwala sa himala sapagkat hindi man nila kikita, hindi nila nararanasan. Pero sa totoo lang, kailangan ng bawat isa natin ang mga kamangha-manghang bagay na tanging Diyos ang makagagawa. At iyon makikita lang natin kapag nakinig tayo ng salita at ating isinagawa. Amen ba? Purihin natin ang Panginoon. Purihin ng Diyos. Ano ang unang kababalaghan at himala na ginawa ni Jesus? Ha? Tubig na ginawang mamahaling alak. Sino sa tingin nyo ang unang nakakita at nakaranas ng himalang yon? Ha? Sino? Kita niyo yan? Di niyo alam? <laughs> Hallelujah. O, makinig kayo. Lagay ang kamay niyo sa dibdib niyo. Maria kayo ng Maria dyan eh. <laughs> Hindi si Maria ang una nakakita. Ha? Pakinggan natin ito. John chapter 2 verses 3 to 9 says, "When the wine was gone, Jesus' mother said to him, 'They have no more wine.' Jesus said, 'Dear woman, why do you involve me? My time has not yet come.' Then his mother said to the servants of the wedding, 'Do whatever he tells you.' Nearby stood 6 stone water jars, the kind used by the Jews for ceremonial washing, each holding from 20 to 30 gallons. Jesus said to the servants, 'Fill the jars with water.' So they filled them to the brim. Then he told them, 'Now draw some and give it to the master of the banquet.' They did so. And the master of the banquet tasted the water that had been turned into wine. He did not realize where it had come from, though the servants who had drawn the water knew." Sino ang unang nakakita? Ha? Yung makatulong. Yung makatulong. Sapagkat yung mga katulong ang pinagsabihan ni Jesus. Yung mga katulong ang nakinig sa salita ni Jesus. At yung mga katulong, anumang sinabi ni Jesus, kanilang ginawa. Kaya kitang-kita nila from the beginning to end how the miracle happened. So ang unang nakakakita, nakakaranas na makamangha-manghang gawa ng Diyos ay ang taong nakikinig sa Diyos, sa salita ng Diyos, at tahimik na kanyang isinasagawa ang bawat salita na kanyang narinig.
Nakikita na niya ang nangyayari, nararanasan na niya. Yung iba hindi pa. Hindi alam nung tumikim ng alak. Natikman niya ng mapakasarap, pero hindi niya alam kung saan galing ang alak na yun. Pero alam nung makatulong. Alam kung saan galing yung alak na yun. Alam nilang yun ay bunga ng salita ni Jesus. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. And brothers and sisters, the Bible says that Jesus does not change. The words of Christ does not change. It has never diminished. The power of the Word of God has never diminished. It is the same. Laging ganun pa rin. Kaya kapag ito, this ministry, to tell you the truth, as I was recalling in my autobiography sa aking librong ginagawa, ilalabas natin sa Silver Jubilee, natatandaan ko ng gawain ito nagpasimula nang ang salita ng Diyos ay dinala sa akin ng isang babaeng hindi ko kilala at walang nakakakilala. Hating gabi noong 1978 doon sa Philippine Heart Center, dinala sa akin ang salita ng Diyos sa sulat sa Biblia at ang wika niya, huwag kang matakot sa kalagayan mo. Basahin mo ito at malalaman mong tapat ang ating Diyos. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. And there is where I witness and experience the miraculous power of the Word of God, the written Word of God. And from that day on, my life changed, my direction in life changed. Yung aking hangaring magpakayaman, iniwan ko. Nagtanim ako ng kayamanan sa kaharian ng langit. Inaani ko ngayon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ng Diyos. At nang isinagawa ko, every day, I see and experience the miraculous deeds of God. At ito ang aking panalangin, na kayong lahat na tinawag ng Diyos sa gawain ito, saan man kayo nanggaling, ano man yung pinag-aralan, kalimutan niyo lahat yan. Tandaan niyo ang salita ng Diyos, iyan ang isa buhay. Makikita niyo, binabahay ko ito sa inyo, mangyayari sa buhay niyo. Purihin natin ang Panginoon, purihin ng Diyos. Fifth, ang mga taong nakikinig ng salita ng Diyos at tumutupad nito ay nagiging kalugod-lugod sa Diyos. They find favor with God.
Kapag tayo ay sumunod, naging masunurin sa salita ng Diyos, God is pleased with us. We find favor with God. At ang taong kinalulugdan ng Diyos, kapatid, tandaan niyo ito, ito po'y galing sa Biblia. Ang taong kinalulugdan ng Diyos, kapag may mga mangyayari sa mundo, ito ang inuunang iligtas ng Diyos. Ito ang unang inililigtas ng Diyos. Paano ko nalaman? Lagay niyo ang kamay niyo sa ulo niyo. Genesis chapter 8, verses 6 to 9. Nang magalit ang Diyos, sobrang galit. For the first time, nagalit ang Diyos sa lupa at sa lahat na may buhay sa lupa. And He decided to end the world. Tapusin ang mundo at ang lahat na may buhay sa mundo. That was done through the great flood. The Lord was grieved that He had made man on the earth, and His heart was filled with pain. So the Lord said, I will wipe mankind whom I have created from the face of the earth, men and animals, and creatures that move along the ground, and the birds of the air, for I am grieved that I have made them. But Noah found favor in the eyes of the Lord. Noah was a righteous man, blameless among the people of his time, because he walked with God. Kinalugdan si Noah sapagkat sa gitna ng baluktutan sa mundo nung panahon na yon, nag-iisa na lang si Noah nakikinig sa salita ng Diyos at tumutupad noon. Kahit siya pinagtatawanan na ng marurunong nung panahon na yon, inihayag pa rin niya ang salita ng Diyos na kanyang ririnig. Inaakay niya ang mga taong magbalik loob sa Diyos. Kinalugdan si Noah ng Diyos. Then suddenly, in the midst of God's anger, He remembered Noah. Tapos na ang mundo. Wala na tayong salinlahi kung hindi kay Noah. God decided to end everything because sabi niya, bawat isinisilang na tao, masama talaga.
Nasasaktan ng Diyos sa ginagawa ng tao. And it is happening today. The Bible says, as in the days of Noah, so shall it be in the days of man, in the Son of Man. Kung paano nangyari noon, nagpakasama-sama ang tao sa pagkapanahonan ni Noah, ganon din sa pagbabalik ni Kristo na ating Panginoon, ang sabi ni Jesus, mayroon kaya kong abutang nananalig pa sa akin? Isigaw nyo. Sabay nyo, Panginoon, mayroon. Sa dakong ito, aabutan nyo kami. Totoo? Purihin natin ang Panginoon. Purihin ang Diyos. Glory to God, glory to Christ Jesus. And God in His anger suddenly remembered Noah. Hindi makakalimutan ng Diyos anuman ang galit niya, ang isang taong sa kanya ay nakikinig at sumusunod. Bago siya gumawa ng isang bagay, ang taong yun ay kanyang kakausapin. Remember Abraham? Noong binalak ng Diyos na gunawin din ang Sodoma at Gomora, ang sabi ng Diyos, sobra ng kasamaan ng dalawang syudad na ito. Tabunan ko na ito ng asopre. But suddenly, God remembered Abraham. He remembered Abraham because Abraham's nephew Lot ay nandoon sa Sodoma. Because of Abraham, naalala ng Diyos si Lot. So ang sinabi ng Diyos, hindi maaring gawin ko ito na hindi ko ipinapaalam sa aking kaibigang si Abraham. Biro mo yan? Diyos. Ha? Bago gumawa ng isang bagay, magpapaalam dun sa taong kanyang kinalulugdan. Purihin natin ang Panginoon. Purihin ng Diyos. Glory to God. Glory to God. And so, remembering Noah, who walked with him. Pag sinabing, I walk with God, namuhay ako ayon sa salita ng Diyos. Kaya sinabi niya, mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Huwag niyo basta ito pinakikinggan. Pag tayo ay namuhay ayon sa salita ng Diyos, ibig sabihin yun, namamasyal tayo sa mundong ito, naglalakbay tayo sa mundong ito, natutulog tayo sa mundong ito, nangangalakal tayo sa mundong ito. Kung anong ginagawa natin sa mundong ito, kasama natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos.